Hello guys, good morning. Uh, magandang umaga sa lahat ng aking mga subscribers. Sa aking mahigit six thousand subscribers, marami pong salamat sa inyo, sa inyong pagtitiwala sa ating channel. Ayan guys, uh, magbibigay lang tayo ng kaunting idea tsaka tips sa lahat ng naka-owner type Jeep. Baka ma-encounter nyo ito yung ganitong mga problema sa inyong owner type Jeep. Sa mga owner type Jeep na may palya, ayan guys, uh, baka isa ito sa mga dahilan kung bakit palyado yung inyong owner type Jeep Toyota four K engine. Ayan guys, kasi ito ay na-encounter ko na, kaya i-share ko lang sa inyo guys para magkaroon din kayo ng idea, para mapatino nyo yung inyong ano, owner type Jeep guys, na nagawa nyo na lahat at nalinis na ang carburetor, nagpalit na kayo ng jettings, palit ng spark plug, nalinis nyo na yung ating distributor, nasa tamang timing, na valve clearance na rin natin or tune up, pero palyado pa rin. Tsaka sa lahat ng ano, nagbabalak magpalit ng ignition coil, ayan guys, nagbabalak bumili ng bago, ayan, tips ko lang sa inyo to guys para magkaroon kayo ng idea. Kasi nga palyado yung ating owner type Jeep. Ah, Palyado siya sa ano, sa arangkada guys. Kapag kaunting apak sa gas pedal, pumapalya muna siya bago umarangkada. Ang gusto lagi nung unit natin ay ano, laging walang awang apak sa silinyador or sa gas pedal natin. Kailangan galit, galit galitin mo muna siya para gumanda yung arangkada niya. Kapag medyo mababa yung kanyang idle, ayan guys, uh, medyo may palya. Kaya yun talaga yung ating pinukusan para masolusyonan natin yung problema. Talagang hinanap natin guys kung ano yung problema. Ayan guys, uh, ito pala yung naging problema ng aking ano, owner type Jeep. Ayan, ito yung luma nating ignition coil. Uh, ginamit ko na rin yung bagong ignition coil natin. Ayan guys. Uh, tips ko lang sa mga bibili ng bagong ignition coil. Ayan, uh, naging problema nga pala nung aking bagong ignition coil guys. Uh, malimit kasi makakabili kayo ng bago. Ganito yung style guys. Ayan o. Nakadikit yung ballast resistor niya dito sa kanyang katawan. Ayan guys, uh, sa mga baguhan, hindi nyo talaga mapapansin na guys na pwedeng maging dahilan ito. Kaya umiinit itong ating ano, ignition coil. Uh, pwedeng maging dahilan to guys itong ballast resistor niya. Kaya may posibilidad na mag-overheat itong ating ano, ignition coil dahil dito. Kasi kapag ito guys ay ano, nakasusi na tayo, umaandar. Sobrang init nito guys, itong ballast resistor na to. Lalo't may problema na yung inyong ignition coil. Ayan guys, uh, nagbabaga pala to guys. Sobrang init. Sa sobrang init. Ayan.
Uh, ito yung nakakabit sa ating ano, bagong ignition coil na ballast resistor. Uh, ibinalik ko yung ano guys, kinuha ko yung luma nating ballast resistor at yun ang ating ikinabit dito sa ating bagong ignition coil. Kasi nga mas maganda yung yari nun guys, tsaka medyo makapal yung ating ano, lumang ballast resistor. Ayan. Ito guys ay ano, ballast resistor sa ano, replacement na ignition coil na lang. Ayan. Ito yung original nating luma guys na ano, ignition coil. Ayan, kung makikita nyo dito, may binalutan ko na siya ng ano, electrical tape. Kasi nga yung kuryente nito guys, uh, pinandar ko siya ng gabi. May time na tumatalon dito yung ano, kuryente. Kaya isa pa yung sa dahilan kung bakit palyado yung ating makina guys. Kaya nag-decide tayo na magpalit ng bagong ignition coil. Ayan, uh, ito yung ating ano, ito yung ballast resistor nung bago nating ignition coil. Ayan, ganito yung yari. Yung luma natin guys, mas maganda yung yari niya. Mas makapal ito. Mas makapal to guys. Tsaka yung pinaka pinakakabitan niyang ganito, mas maganda yung yari. Kaya yun ang ating ikinabit doon sa bago nating ignition coil. Ayan, uh, baka mangyari to sa inyo guys. Itong gitna na to guys, yan. Uh, itong buong ballast resistor na to guys, uh, sobra tong mag-init. Kaya kapag dyan nakakabit, tapos hindi nyo mapansin na nakadikit ito dito sa mismong body ng inyong ignition coil, talagang mag-o-overheat yung inyong ignition coil guys kapag malayo yung inyong biyahe. Kasi talagang mainit to guys, itong ballast resistor na to. Ah, ito, itong ballast resistor na to guys ay tinry ko dito sa ating lumang ignition coil. Sobra kong magbaga ito guys. Baga itong kulay puti na to sa gitna.
Sobra kung mag ano, kung sa ano guys, nag-aapoy na ito. Kaya yan guys, uh, tinester natin to nang nakakabit. Ang binibigay na lang nito guys ay nasa ano, nasa three point something kapag tinester natin to guys. Yung dalawang ano na to, nasa gilid na to. Napakababa na guys ng binibigay na ano, ohms niya. Hindi katulad nung bago, nasa five point something guys, nasa kalahati. Pero kapag umaandar guys ay nasa ano na yan, nasa nasa ten or eleven guys kapag umaandar. Kapag tinester natin tong dalawa na to. Kaya nag-decide tayo na ano, palitan na talaga itong ating ignition coil. Kasi na-prove natin na talagang may problema to guys. Lalo na sa mga ano, kunting apak ng gas pedal, uh, palyado. Kapag ginalit naman natin guys yung gas pedal natin, walang awa sa apak ng gas pedal, pagbibigyan ka naman guys, uh, mararamdaman nyo parang bitin sa gasolina, na maaring bitin din sa kuryente. Ganun guys yung kanyang issue. Ganito yung issue nito guys, itong ating lumang ignition coil. Original to guys na ano, yan ignition coil, yung stock pa ng ating Toyota four K. Ayan o, Indy. Ayan guys, Japan to guys na ignition coil, yung original niya pa. Ayan guys oh, Toyota Denso, made in Japan. Ayan guys. Uh, umaandar naman to guys, maganda yung andar niya, maganda yung minor. Yung palya lang talaga guys ang hindi natin ano, tinigilan hanggang sa hindi natin makita. Kasi nga kapag medyo mababa yung idle niya or sa mga malubak na daan tayo dumadaan, syempre mababa yung ating ano, mababa yung R P M natin dyan. Kailangan maintain din yung ano, minor lang. Ah, Ito guys ay hindi tayo makapag-minor. Talagang gusto nito lagi ay ano, walang awang apak sa ano, gas pedal natin. Ayan, ah, sa mga nagbabalak na bumili ng ignition coil, yan, ito lang yung maititips ko sa inyo guys. Yung ballast resistor na to ay ilipat nyo na lang ng lagayan. Huwag nyo na lang dito ikabit guys, kasi ito talagang sobrang umiinit ito. Lalo't nakadikit dito sa kanyang body guys. Kung marunong kayo mag-tester, ayan, uh, testerin nyo na lang to guys. Yung dalawang to. Dapat ito ay, kung hindi umaandar guys, ay pumapalo ito ng five point something. Ayan guys. Uh, itong luma natin na to ay ano, kapag mm, tinester natin to guys na nakakabit doon sa ating Toyota four K, nasa ano na lang to, two point two point three something na lang guys, or three ohms yung ano nito binibigay. Sobrang hina guys ng binibigay na ano na. Kaya siguro hindi na makasapat ng kuryente na ibinabato sa ating spark plug. Kaya isang dahilan yun guys, kaya palyado. Ayan, kaya nag-decide tayo na ano, palitan na ng bago talaga tong ating ano, ignition coil na original. Ayan, ah, nakakapanghinayang din sana guys kasi nga original to ng Toyota. Ayan o, oh, may nakalagay pa. Ah, ayan guys. Ayan yung mai-share lang natin ngayong umaga. Sana ay nakakuha na naman kayo ng idea para sa inyong alagang Toyota four K. Sana ay makatulong sa inyo itong video na to guys para mapatino nyo yung inyong Toyota four K engine. Yan. Goodbye palyado guys. Palit na tayo ng bagong ignition coil. Tsaka itong ballast resistor yan.
Yan, uh, paki-like nyo na lang yung aking ano guys, mga video, tsaka paki-subscribe nyo na lang yung aking channel kapag napadaan sa inyo itong video na to. Sa mga baguhan pa lang na ano, nakakuha ng unit, sana guys ay makatulong sa inyo ito at magkaroon kayo ng idea sa inyong problema, lalo na sa palyado. Yan, isa ito guys na dahilan kung bakit palyado yung ating ano, Toyota four K engine. Yan guys, uh, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking channel.